Oo.
<laughs> Hi, good morning. Good morning.
Presyo mo ng fifteen mil, twelve mil. Laban mo ng bukasan. Kumita ka pa. Sawa ka na talaga. Ito, paano na yun? America!
Guys, dito naman tayo sa relo ni Kuya Dong. Tingnan natin maigi mga relo ni Kuya Dong. Nung nakaraan guys, ito yun. Sige po. Ay ma'am, pili na po. Eto guys, tutuloy na natin to.
Ano, automatic din ganyan. Sa Rolex.
Ayan guys, oh, sa Casio.
Tatlo.
Ayan. Oh, di ba?
Hindi niya lang boss dito.
Kulay black siya guys. Ayan.
One six.
Casio, G-Shock to guys. Magkano to Kuya Dong?
Rolex. One, two.
one two.
Mabawas din yun.
Ayan guys, oh, G-Shock.
One six.
Original to na G-Shock guys. Yan, one two.
Two eight.
Oh, di ba? Meron pa ako nakita rito eh, yung hindi ko pa nahawakan nung last na nag-vlog ako.
Two eight, two eight.
Hello po. Sige po, pili na po kayo.
Yobot po yun. Ang benta ko isang libo, ocho na lang.
Michael Kors. Ayan, Michael Kors.
O, si A J, nandiyan dyan, pare.
Guys, ito pa, ha, malaki oh.
Two eight, two five, two eight.
Fossil. Magkano to? Ito, Fossil. one five guys, Fossil oh.
Original yan.
Original na Fossil. Oh, di ba? Oh, yan guys, oh, tingnan niyo yung likuran. Oh, di ba? Fossil oh. Oh, di ba? one five guys, Fossil.
Dami pong magaganda pa rin. Meron tayong mga ano.
Caloocan sila ma'am, saka si sir. Yan guys, sa ano, pipili din ng relo. Mahiyain si ma'am. <laughs> Oh. Oh, dito na po kayo kay Boy Orig.
Ubus na, ilan lang po natitira, ubus na.
Pumili na kayo, mga mura lang relo niya.
Murang relo lang po.
Yan, napakamura.
Mga budget mga budget meal dito ha.
May discount pa yan. Oh, di ba? Oh.
Salamat sa Diyos.
Oh, pili na ma'am. Pili na kayo. Pili ng relo.
Magkano to, Kuya Dong? five hundred guys, oh. Oh, pambabae. five hundred lang guys, yan. Guys, may pumipili na dyan ng relo. Ay. Yan. Yan guys, oh. Taga saan po kayo, ma'am? Pa? Taga Las Piñas pala sila, ma'am. Layo guys, no? Biro mo lahat ng mga dumadayo dito sa Carmen Planas, Buraotan guys. Para lang makapunta rito at bumili. Dahil alam nila guys na mga mura talaga at makakapili sila ng mga kailangan nila. Ah, nandito na lahat guys, makikita nyo rito sa Buraotan lahat ng mga kailangan nyo sa bahay nyo.
Opo. Maganda niyan, ma'am. Pag sabihin niyo sinungaling si Makoy. Laban niyo ng bukasan, presyo niyo ng quinse. Eh, punta kayo kay Live na
Ah, para na dyan. Si, si Chief. Mababa si Chief.
Makalahati.
Ah, pili po, liga, liga.
Ito na lang yan. Babawasan.
Angeles, Pampanga. Ganda, oh.
Ikaw pa, bayar ko. Salamat po sa mga bayar ko taga-Angeles, Pampanga.
Eh, meron pala po kuya pambawas eh.
Kabalan na, kabalan.
Yeah. Marunong ka magbawas?
Papansin T V. Ito ako yung Papansin.
Ito na lang.
Ano po ngayon, mapapanood ko na ngayon yan.
Pili na po. Nakapili na po kayo.
Shout out sa mga taga-Angeles, Pampanga.
Okay na po. Thank you po sa inyo. Thank you po.
Ito, taga-Bohol.
Anong oras po kayo? Tapos, tapos dito, balik na lang kayo kagad.
Salamat po sa pagsuporta.
Pasyal-pasyal muna pag may time.
Tayo mo, mayat, may puso ka pa. Bugok.
Ano naman yung nakuha mo na eh?
Ano yun? Ano yun, Kinong? <laughs>
May puso ka pa pala, Kuya Boy, ha? Nakakagaan daw ng puso.
Oh. <laughs> Nakakagaan ng puso. Oh, yan ah. Oh. Ay, hello sir. Good morning po, good morning. Taga saan po kayo, sir?
Angeles.
Taga Angeles. You know, guys, nandito mga taga Angeles, oh.
Kabalin, kabalin eh.
Yan.
Ne.
Dumadayo rin sila rito, guys, para mamili din.
Warranty ka na lang gusto mo.
Diba? Ang lalayo ng mga pinanggalingan, guys, oh.
Lifetime warranty ko, ma'am. Lifetime warranty ko, ha.
Nag-effort para pumunta rito.
At akong kwento.
Tapos yung life warranty mo naman,
<laughs>
Pero sa awa ng Panginoon Diyos, gumaling na, gumaling na.
sino? Sino? Sinama pa yun. Lalong-lalo na ngayon kasi
Nanahimik.
Sa'yo habang nabubuhay siya.
Eh, sa manok ko.
<laughs> Magkakasama po kayong apat, sir.
Oo.
Wow, ogi.
Angeles kayo, kuya? Angeles.
Ito mo, taga Angeles, si ano.
Kabalin na eh.
Yan, taga Angeles, guys, nandito. Oh, di ba? Para dumayo ano, at makita kung ano talaga ang ano ng Buraotan, guys, ng Carmen Planas.
Shout out sa mga taga-Angeles, ha. Mga Yamson po. Boy Kaskas.
Pa.
Dasmariñas.
Dasmariñas, Cavite. Oh, guys, taga Dasmariñas, Cavite, dumayo na rin dito sa Carmen Planas, guys. Yan. Shout out, sir. Ah. Khobuntin, sir, Khobuntin Vlog, Khobuntin Vlog.
Ilan, kilala mo?
Eto, oh, si Elmo Baloso Vlog.
Ay, Baloso, ah.
Oh, Elmo Baloso Vlog.
Taga Dasma yan eh.
Taga Dasma. Yes, taga Dasma yan.
Pinsan ni Carding, yung matagagupit dun sa amin.
Oh, yan, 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 yan. Si Elmo.
Ah, pinsan.
Elmo Baloso Vlog.
Ah, yan lang.
Si Papansin T V. Yan.
Shout out, shout out.
Shout out, shout out ha, guys. Oh, kilala kayo, kilala. Kilala kayo ni sir. Yan.
Kapatid niya eh.
Ah.
Carding yung lagi nagtatakbo.
Sino doon? Kapatid mo daw. Laging tumatakbo ba, sir?
Oh, si Carding.
Ah, yung kapatid mo?
Kuya Carding.
May kapatid.
Si Carding. Saan po sa Cavite? Dasma.
Dasma.
Si Carding.
Oh.
Kuya Carding.
Oh.
Oh.
Oh, kilala rin, kilala.
Ano yung picture niya eh, nakalagay.
Ah, picture nito.
Oo.
Oh, gali oh. Oh, kilala niya si Elmo Baloso Vlog, guys. Oh.
Tuba, tuba. Sticker mo andun.
Oh, nagdikit pala ng sticker si Elmo doon.
Oh, ilagay siya doon.
Si Elmo Baloso Vlog, guys. Yan.
Mimili lang kami dito.
Milian, layo sir, no? Pinanggalingan nyo. L R T patungo dito.
Eh, may service naman.
Ah, may service. Oh, okay lang. Ayan, si sir.
Mimili, mga paninda ni Missus Sa trabaho niya.
Oh. Eh, so mamimili para paninda.
Oo, oh, paninda.
Oh, okay yun, sir. Mas mura po dito. Ayan, guys, oh. Pupunta rito, bumibili ng mga paninda ng misis niya. Nagtitinda rin kasi, guys, ng mga ano. Thank you, sir, ah. Yan. Support nyo ang mga small vlogger ng ano, Carmen Planas, guys. Yan. Thank you, thank you.
Mo ng goldfish.
Eh, nagsabi sanda ka para may sanda ka ulit.
Aquarium na.
<laughs>
Water.
Aquarium na daw. Sir, good morning po. <laughs> Ay, hello, good morning, sir. Good morning. Shout out, shout out. Yun, shout out, guys, oh. Babayaran na, guys. Babayaran na. Thank you po. Thank you, thank you. Thank you sa inyo. Yan, guys, oh. Thank you, thank you. Support nyo kami. <laughs> Salamat. Khobuntin Vlog. Khobuntin. Khobuntin. Oh, type mo lang K H O as in boy. Yung apat na letra, labas na yun, sir. Thank you ng marami. Yan, thanks.
Ayan. Hagonoy. Guys, taga Hagonoy oh. Oh, andito na rin. Para oh, tingnan din niya ang Carmen Planas guys. Una niyang pinuntahan guys yung mga reluan. Siguro baka kung may magustuhan siya guys dito, yan, bibili daw yan. Yan, bibili siya rito guys. O, pili na kayo sir. Taga Hagonoy, Bulacan. Yan.
Hindi nga marami. Okay, hindi, para makita mo.
Guys, kasalukuyan pa lang mamimili sila sir. Pumipili pa lang kasi guys yan.
Hoy, sixteen thousand!
Ha?
sixteen thousand viewers!
Yun no. Thank you, thank you Kuya Boy ah. Yun, salamat ng marami sa support nyo.
Shout out!
Yan. Na ba guys, babayaran na. Yun no. Thank you po na marami. Ayan. Oh guys, next. Good morning. Guys, daming pumipili ngayon ng mga relo guys. Uh,
Atang gumagana.
ito talagang dinadayo dito guys, unang una. Ang reluan po ni Kuya Boy.
Automatic. Ayun, oh, kita mo na.
Oh, oh yan oh.
Isot, eighteenth century.
Tissot. Guys, Tissot oh. Kuya Boy guys, talagang dinadayo rito sa Carmen Planas. Saka si Kuya Dong. Silang tatlo rito guys, magkakasama to, magkakadikit.
Shout out!
Shoutout sa
Shout out sa mga subscriber ni Yusuf.
yun no. <laughs>
Ayan, views ba yan?
Oh, thank you daw, shoutout daw.
Ayan, two eight lang. Ha? two eight lang. Ayan, kinakaskas ko simento.
Ah, sir, maganda po. <laughs>
two eight. Ayan.
Kuya Boy, yung lock, paano daw mag-lock? Yan.
Isot. Isot.
Yun. Tissot.
Ah, thank you, man.
Magkano dito Kuya Boy? Magkano daw sir?
Isip mo sa oras.
two eight. two eight. So, two eight guys to. Tissot na relo.
Basta kayo pizza.
Gold plated to guys. Yan.
Boss, original, patay bunot po.
Tissot guys oh.
Patay bunot.
Ganda.
Baka mamaya sabi, eh, patay. Ayan po ang mga calendar. Unang bunot po, left and right.
Ano
thirty-one. A one.
Do, dos na yun.
Sunday po yan.
Yun. Diba guys? So, Thank you po.
Malamang yan, ginawa ni
Dito po, meron tayo dito.
Dito kayo pumunta guys kay kila Kuya Boy.
Latag mo agad. Ito. Ito dito. Kita mo? Calendar, unang bunot.
Ayan guys, two eight to, two eight.
Ito, kalendar dyan. Ito.
Na?
Ito, unang bunot, kalendar nila. Maliit.
Tama.